So ayun nga guys, no, lumipat tayo sa site ni Paring Ando at kami nagbuhos ng semento. Ayun siya oh. Tamo, naka-uniform pa kami guys oh.
Uy. Oh, yun
Nandito nga pala kami sa may mall, no. Dito kami sa supermarket bibili ng merienda. Kasi inutusan kami ng mga alipin namin Japon. Ayan, tignan nyo yung mga Japon dito.
Sa taas Daiso eh. Sa taas Daiso.
Ah, dahil sa dun sa taas, pre.
Daiso.
Mag-aano muna tayo, libot-libot muna tayo.
Magliwaliw.
Ayun, tignan nyo yung mga cashier dyan, no. Sama ng tingin sa amin.
Ano tayo? Uy, dito.
Ito, bigas, pre, oh. Ito kaya meriendahin natin, bigas. Ay, ang mahal. <laughs> Hindi. Ah, oo, pares lang.
6,000.
Ayun, hanap tayo ng may meriendahin dito.
Ito pala kalamansi, no? Anong kalamansi? Ito ba't ano?
Ba't ganyan yung kulay? Ito yung ano, lemon. Mahal din pala.
Dilaw. Ano ito?
Diba, guys? Eh, puchang popogi. Ang pogi ng Naoki Kogyo.
Ayun yung whey protein. Green
Ah, yan pala yung whey protein.
2.8. Pili natin yung 100.
Ayan, oh.
Mahal yung 100 eh.
Tumitingin kami ng whey protein kasi kailangan namin sa pag-gym namin. Pampalaki ng itlog. Di ba? Takot siya eh. <laughs>
Ikaw muna, akot pre. Hindi ko na yung Miata muna. Ito, paborito niya.
Ano ba kay Miyata?
Kay Kuya Sang daw kohi.
Ah, kuhi ka.
Ito na lang.
Sa akin, alak.
Ito sa kanya, no?
<laughs> Alak sa akin, pre. Laban.
Matamis naman ito, di ba?
Yung pinakamahal, siyempre, banata natin. Libre na lang rin niya eh. Ah, ito. Sige. Correct di ka. Hindi, pre. Dapat yung mainit.
Wala, walang mainit.
So, yun. Ito yung napili natin, no? Oh? So, ayun guys. Babayaran na namin. Hey guys, yung mas...
Wala pa.
Oh, ang laki ng sayo, pre, ah. Magkano to?
130.
Putang, papalitan ko sa akin. Sabi mo, chot pamate, ah. <laughs> Madaya si paring Ando. Kinuha niya, mamahali. 130 sa akin, 100 lang. Papalitan natin to, guys. Saan niya ba kinuha yung coke na yun? Wala. Saan niya kinuha? Ayun, ayun. <laughs> So guys, kuha tayo ng coke. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ayan, coke tayo, guys. Kore desu. Ay, shimasen. Di ba? Hinabol lang kasi natin, guys, yan. Bali, apat yung binili namin. Ay, sono mama desu. Daijoubu desu.
Do! Kochi datte. Sa, sa, sa.
Ah, kore siya.
Sa, sa, sa. Negai itashimasu.
Hindi na kasi, hindi pa tapos ang ano.
Hai, arigatou gozaimashita. Pochan, pogi.
Ah, doon pala yun.
Pogi namin. Alam mo naman kung gaano kami pinagtitinginan dito kasi naka-uniform kami guys, oh. Ang ganda ng outfit namin, kaya ang lakas ng loob namin dito kami magpunta sa supermarket eh. <laughs> So yun guys, tapos na tayo magbayad at dala na natin yung ating pinamili. Diba?
Wala tayo man, mag-Dyson muna tayo.
Ang lakas ng loob namin eh. Kasi nakaporma kami guys, oh. Tignan nyo, oh. Alam nyo ba ito suot namin? Kasi pagka nakaganto yung nakagantong forma ka dito sa Japan, ibig sabihin, ano ka?
Laki pogi lang ang ay.
Construction boy, no? <laughs> Construction boy ka, pero ano ka, class A ka, ganon. Kasi naka-uniform ka eh. Kumbaga, bigatin yung company mo. So, ayun guys.
Class C.
Oh, diba?
<laughs>
<laughs> So, ayun guys. Dahil bigatin yung company namin, ang lakas ng loob namin, oh, doon talaga kami namili sa mall. Ayun, oh, laki, oh.
Bumili kami ng juice.
Teka mo. Tapos, dahil taglamig ngayon, ano, konti lang yung dumi namin sa katawan. Ayan, oh, halos wala nga eh. Ito.
Bale ito nga pala guys, pa ano kasi, pinagtrabaho namin yung mga Hapon, ng mga alipin namin.
Oo. Oo. So.
Binila namin sila ng juice kasi gambaro naman sila eh.
<laughs> Sa.
Bigyan natin sila ng juice pre kasi kawawa naman eh.
Oo nga.
Maliit ata sinasahod nila.
Maliit lang sahod ng mga yon, kaya kawawa naman, no? 'Di ba? Mas malaki sweldo natin doon, kaya dapat tayo magbibigay, no?
Pre, baka mapatid ka.
So, ayun, lakad na kami dito. Sa likod nga pala kami dumaan ng mall, ayun yung mga stock.
Uy, dito ka sa ano.
Ayan, naglalakad na kami pabalik. Ang ganda talaga ng forma, oh. Ala! <laughs> 'Di ba?
Wala pa yan guys, bali yung forma namin ngayon. Ano pa lang to, warm up pa lang.
Para kami, oo.
Kung gusto namin talagang tumikas sa trabaho, yung pumorma ng maayos. Hindi pa namin ginagamit yung mga tig-isang lapad namin ng mga damit.
So. Yung mga jacket, yung mga jacket.
Isang lapad na jacket, isang lapad na pantalon, isang lapad na sapatos, tatlong lapad lahat.
Oo. So. Hindi pa namin ginagamit kasi hindi pa masyadong malamig guys, no?
Rob,
So, ayun.
sabi na.
Ang init na. Hindi na malamig, ang init na. <laughs> So, ayun guys.
Nakita mo ba ang sikat ka?
Kahit nga pala sikat yung araw dito is yung hangin, sobrang lamig pa rin, no? Bali, ano ngayon, no? Alas 3 ng, oo.
Ayan, nakakasilaw yung araw, oh.
'Di ba? Ayan, nabilad kami sa araw, 'di ba? Nasa biladan kami nito.
Nakakasilaw sa Nihongo, Mabushi.
Ayan. Mabushi, mabushi.
Ayan, nakakasilaw.
So, ayun guys.
Parang kami, nakakasilaw kami, di ba?
So, dayo. <laughs>
Nakakasilaw yung kagandahang lalaki namin.
Eh! <laughs> So, ayun guys. Kahit na mainit, yung simoy ng hangin talaga namang is napaka lamig, no?
Lamig.
So, ayun.
Parang relasyon nyo.
Parang relasyon nyo ng kabit mo, <laughs> malamig na.
<laughs> Kabit mo?
<laughs> Ayun guys, ayun kasi yung site namin. Ayun, yung may bakod na kulay o. Ayan oh. Yan yung site namin.
Diyan yung mga alipin namin, mga driver namin.
Oo. Andun yung mga driver namin, nagpapahinga sila. Oh, ayun. Ayan oh, kung makikita niyo yung bundok na lupa na yan. Akalain ba ng mga nandoon sa mall na manlulupa lang kami? Di ba?
Hindi nila alam eh.
Eh, tignan nyo naman yung outfit namin. Talaga namang <laughs> panis.
Parang si Robin Padilla at saka si ano eh, si Jerry Carabal eh.
Para kaming amo eh. Ganito nga pala yung mga suot ng amo rin dito ah. Kung ano yung suot ng amo namin hapon, big time yan si Naoki. Ganito rin yung suot namin, ah, di ba? Di para kaming amo din. Oh, ayan. Itadakimasu. So, ayan, <laughs> itadakimasu. Binigay na ni paring Ando yung dun sa alipin niya. So, yun, ito kasi yung alipin ko. Pero hindi ko to alipin, mabait to eh. Boss. Ay. Ay. So, ayun guys. Binigay ko na, ayun siya. Tamang cellphone-cellphone lang siya doon. Magmimerienda muna kami ni paring Ando. Hanggang dito na lang yung ating video. Peace out.